Ito mga ka-R S P, so suswertihin kaya tayo pagdating sa pera, kalusugan, sa karir at sa pag-ibig ngayong Year of the Wood Snake.
Alamin natin yan ngayon din kasama ang feng shui expert na si Miss Ara Manalili. Magandang umaga, welcome back dito sa Rise and Shine Pilipinas. And syempre, Happy New Year, Miss Ara!
Happy New Year's!
Good morning, Miss Ara.
Is it okay, this one?
Yes, yes, it's working.
Yeah, okay. Happy New Year and everyone to Rise and Shine
Mm-mm.
Mm-mm.
sa lahat ng team.
Ayan.
Ah, yan.
Thank you so much. Ha. Lagi kang bumibisita rito, lalo January one.
Of course, I love this family talaga. <laughs> Solid,
Oh.
Naman, pamilya tayo dito.
di ba?
Feel at home na talaga si Ma'am Ara, no?
<laughs>
Yes.
Oo. O eto Ma'am Ara, kasi ang bawat isa po sa atin ay may kinabibilangan zodiac sign. Depende po yan sa taon kung kailan tayo ipinanganak. At uh, marami sa mga ka-R S P natin ang curious kung suswertihin ba sila o ang zodiac sign nila ngayong Year of the Wood Snake.
Mm.
Unahin na po muna natin ang money at health. Ano-ano bang mga zodiac signs ang swerte this year pagdating sa money at health?
Okay, so ang dragon and snake is under the wealth area, no? So binigyan siya ngayon ng victory energy.
Mm-mm.
So kung ano man yung hinahangad ni uh, dragon or snake ngayon, kailangan uh, umalalay lang siya sa health kasi ang daming panahon for wealth, but minsan nauubos <laughs> yung oras to take care of herself.
Mm. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So the dragon will be good for this year kasi si snake and dragon under in one house, wealth area sila.
Ayun.
Kaya 'di ba lagi may swerte sa dragon and snake.
Oo.
Ayun.
Yan.
How about the other zodiac sign?
So, okay, si monkey and uh, sheep is under the infinity luck. Ibig sabihin, naging infinite pa rin ang luck ng mag-asawa, couple, marriage, at uh, mga babae ang bida ngayon.
Mm.
<laughs> Kaya ang
Ayun.
Girl power.
mga gustong mag-asawa at ikakasal, very positive for this year.
Mm.
Ayun. Ano yung medyo magkakaroon ng issues when it comes to money and wealth?
Yes.
Mm.
Okay, from the money and wealth is under the dog and pig.
Nako.
Kasi bahay talaga yan ng finance. <laughs> Di ba? So, the God of finance this year, they have to take care of their money.
Oo.
Lalo na, huwag niyong awayin ang inyong boss. <laughs> Mahalin niyo ang inyong boss. Avoid confrontation. <laughs> Right? Mahalin natin ang ating mga tatay kasi minsan, um, dyan nanggagaling yung source of income. Kaya si mami na ngayon ang lapitan natin. <laughs> Di ba?
Ayun. So, pwedeng maaring maraming pasok na blessings, pero alalay lang din
Yun. Yes.
Oo.
Yeah.
sa dog and pig. Eh,
Kasi sa dami ng blessings ni Pig for the next twenty years, naka-victory siya. But it just so happened that the uh, the luck of the dog for the twenty twenty-five, meron siyang kakibat na penalty. Minsan, pera na nagiging bato pa dahil sa misunderstanding.
Mm.
Minsan, katulad <laughs> sinisingil mo na siya, tapos nag- nag-aaway na kayo.
nako.
So, walang return of exchange of money.
Oo.
So, we have to uh, try to be more patient. Pero siyempre, yung mga tao, we have to Uh, be more grateful sa mga taong nagbibigay ng luck sa atin.
Ayun.
Ayun. Kumbaga in general din naman eh, dapat talaga maging grateful ka at maging maingat ka
Maging mapag... Mm. Yes.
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 at magandang relasyon mo towards your boss, your
Mm.
Yes.
family, and your friends.
Yes.
Sige, punta naman tayo sa love life at sa career.
Ay.
Anong zodiac signs?
Alright. Ang bumubusilak ang love life, ang rooster.
Go!
From last year,
Ay, yun.
Ay.
total loss siya. Ngayon naman, naka-romance luck siya ngayon.
Ay.
So, may partnership ngayon ang rooster. Dahil ang rooster ay mahilig siyang mag-isa, no? Dahil ang, may mga zodiacs na they have their own houses lang.
Mm.
So, si rooster mag-isa lang siya.
Okay.
Si dog and pig, may sarili siyang bahay. Dalawa sila. Si rooster ngayon, meron na siyang partner na darating.
Mm.
Mm.
Ay, bongga naman. How about the other zodiac sign?
Oo nga.
So the tiger and the ox is under the total loss. So they really have to take care of their investments. Kailangan alalay sila, aralin nilang mabuti. Ang character ng uh, tiger and ox ay under the earth. Ibig sabihin, mamaya sa property or may gusto nila mag-invest sa mga lupa.
Mm-hmm.
Uh, aralin nila mamaya mali yung mga documents.
Mm.
So mapago mapunta sa total loss.
Mm. Mm.
Ayun. Paano naman ang dragon rat
Si rat.
Right,
yan?
Yan, yan.
oo.
Si Rat ay uh, maswerte naman na siya dahil pumasok na yung fire cycle ng twenty twenty-four. Magaan na dahil ang water element talaga ay rat. Kaya nga dito sa S M North may water energy, right? So yung flow of water na bara na yan for the past twenty years, this is the good flow.
Mm.
It just so happened na siya ay uh, year of the fire rat.
Oo.
Sabihin contradicting, no? Yung water and fire yung character mo.
Fire.
So you really have to behave <laughs> well. Huwag magre-react kasi prone to
Oh my God.
Mm-mm.
illness, robbery, cheating, betrayal. So the fire would be good in the wood snake. Bibigyan ka ng luck, pero yung character mo will be sensitive din when it comes to wealth.
Mm. So tama pala yung New Year's resolution, hindi na tayo magiging pala-comment.
Oo, dapat.
So sa business naman po, Ma'am Ara, di
Oo.
Yes.
ba sa feng shui may lima tayong elements, ah, which is fire, wood, earth, metal, and water. Ano naman po ang sinasabi ng feng shui na magiging kapalaran ng mga business industry na under limang elements na nabanggit?
Alright. So the wood element for the snake, binibless niya yung fire, binibless niya yung water.
Mm.
So, this year, walang bakal. So, yung mga nasa under construction or sa mga transportation, makikita nyo prone to accident like airlines. Nakikita nyo, bago pa lang pumasok yung taon, may meron ng mga crisis, di ba?
Oo. Oo.
Disaster. So, kailangan bago tayo magplano to travel, we have to see first kung tama ba yung weather, And of course, syempre, dasal lang din dahil mahilig talaga tayo mag-travel.
Oo.
So, yung metal, wag kayo masyadong magdadrive agad-agad or aggressive to transportation.
Mm.
Yan, delikado tayo dyan.
Defensive dapat.
So, yes.
Defense.
Oo.
So, yung mga contractor, kailangan yung mga nagpapagawa, bantayan mabuti kasi, yun, wala kasing metal. Ibig sabihin, baka biglang <laughs> mawala yung contractor na pinapagawa.
Oo.
So, delikado.
Mm.
Ang fire is food, no?
Mhm.
Buhay na buhay yan. Ang wood element is artista, entertainment, hosting. Buhay na buhay ngayon yan. So, yung water is communication also.
Mm.
It is good. Kaya, uh, aalalay lang yung health. Kasi yin, no? Yin wood.
Mm.
Snake yin wood means yin is yung wood is health. So, yin is negative. Kaya kailangan natin, the more na maraming luck, dagdagan pa natin yung good health.
Oo. Naku, mahalaga talaga yung dasal, Prof V, 'no?
Oo naman.
Importante 'yon.
Mm-mm. Pagdating naman po sa kabuuang taon ng twenty twenty-five, for the Year of the Wood Snake, ano po ang sinasabi ng feng shui dito?
Mm. Mm.
Magiging maganda po ba ang taong ito?
Yes, of course, the snake is the ally of the Philippines because Southeast is dragon. Dragon is snake, is the friend of in the snake, di ba?
Mm.
So wood will help us to have more proper health, active yung energy natin.
Mm.
But of course, the the earth and the wood are contradicting. So kailangan ayusin lang natin yung bahay natin, i-cleanse natin yung mga property na hindi natin napupuntahan, bantayan yung mabuti kung kailangan nyo na pa siyang ibenta o kailangan nyo pa siyang
Mm.
Mm.
uh, palaguin to another business like resort, farm.
Mm.
So, ang Pilipinas ay adaptable naman, uh, transformation, mat- matuto tayo magpatawad and we have to let go everything. Huwag na natin dalhin to sa panahon ngayon.
Uy, ang ganda nun.
So, ang wood is kasiyahan, kaya ito ay ating uh, biyaya ngayong
Ayun.
Ganda
Ayun, magbago sa
taon.
nun, oo.
twenty twenty-five. Pero siguro maganda ngayon, isa-isahin natin saglit yung mga host. Unahin tayo kay Bien.
Oo, oo.
Bien, ikaw, Year of the
Ako Year of the Rat.
Rat fire.
Rat.
Oo.
So, you should uh, welcome your energy for fire for a leader. Huwag masyado tayo na-entertain.
Oo.
<laughs> Focus on your goals.
Mhm.
Yan.
Ayun. How about ako?
The dog.
Fifi Dog.
The dog is really good. Naka-victory siya. But of course, your energy is really up and down. You really have to focus on your health also and your mental being.
Ayun. Okay.
Kasi ang dami mo ginagawa para iwas tayo sa penalty, away gulo.
Ay, nako po. Parang I, I find it therapeutic.
<laughs>
Charis, joke lang. How about si Diane?
Si Diane, the one and only, the Dragon Lady.
Diane ay Dragon.
Of course, the comeback of the victory sa kanya.
Mm-mm.
So, marami siyang
Ay, wow.
Wow!
mga good things to happen, travel, yan.
Kontrahin nga natin yan. <laughs> Joke lang.
<laughs>
How about si Audrey? Audrey?
So, the monkey has an infinity and heaven's luck.
Monkey.
Isabihin, nasa kanya yung dalawang luck.
Uy, ang swerte.
So, kailangan Ah, magsipag talaga na magsipag. Huwag titigil.
Oo. Paano po natin makukontra yun?
Ayun.
<laughs> Char.
<laughs> Lahat na lang kinontra.
Hindi, pero syempre, pa, ah, on the other hand, um, what can we do is, if, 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 if there are instances sa feeling natin ay hindi na tayo nagiging lucky or because sometimes we feel like parang wala na mangyayari for this day, pangit na.
Yeah, okay. Yeah, for, because we're in the same area, that's why we all develop the same memory. So we have to get out of the house or clean the house,
Mm.
Okay.
magpahinga tayo. Kasi the space is very universal, no?
Oo.
Hindi yan nababago not unless ginalaw mo.
Mm.
Hmm, okay.
So kailangan natin mag-space uh, movement and then bumalik tayo ulit.
Hmm.
Ayun.
Alright. Maraming salamat po, Ma'am Ara, sa pagbibigay sa amin ng patnubay at gabay sa ating kapalaran ngayong twenty twenty-five. Happy New Year po ulit sa inyo again. And thank you po. Stay safe sa buong taon.
Thank you, Miss Ara.
Happy New Year! Thank you po sa inyong lahat.
Happy New Year.